Hello guys, this is my temporary setup lang muna doon sa aking mga aalagaang crayfish. Ano? So, isang trio muna ang aking ilalagay dito. So, meron tayong hydroponic sa taas. So, naka-solar ito guys. Tapos, magkakaroon tayo ng water pump dito, banda. Yun yung ating filter. Aakyat ngayon yung malinis na water na dito. And then, akyat doon, tas bababa yung tubig doon. Lilipat dito, bababa doon. Tapos, balik ulit sa ating filter.
So, ayan na, meron na tayong nilagay na Azolla plant. High protein yan. Magandang pagkain din yan sa ating alagang crayfish at sa ating mga isda. Meron nga pala yan, siyam na perasong isda guys, para may kakain ng mga kiti-kiti. And then, ayan, happy na sila dyan. Ayan, mabilis dumami yan. Mabilis lang din alagaan ng mga Azolla plants. And then, ayan na yung ating final setup para hindi lumabas dyan yung ating mga crayfish. Kailangan ng screen. So, ayan na sila guys. Crayfish na lang ating inaantay.